Yan, hulihin mo. Yan. <laughs> Basi ka karon. Ah. Yan. Tingnan natin kung makuha mo yan. <laughs> Ah. Andun pa. Andun pa. Bira. Bira. Ikamote. Isang piraso lang mga idol. Oh, ano yan pre? Oh, wow. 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 Ayos. Yes, sir.
做 N O，对不对？
Mga ano mga idol, 6 na kilo.
还 有那个啊
Okay, tangigi. Dorado malaki.
啊，你好。
Dorado. Oh, okay okay kaayo. Arya, arya, arya. Ayun mga idol, ang lambat natin nahulog na. Pantangigi ulit na lambat to mga idol. Hindi pa kami nakapalit ng lambat na ano, na ibang lambat. Dahil ngayon mga idol ay ano pa, winter pa. January 31 ngayon mga karumblon na laot. So ang kasama natin ay si Paring Boy Boy, si anak ng Dagat TV, at saka si Baler Aurora Boy. Ayun mga idol, kumpleto kami ngayon, apat. Apat kami ngayon na Pilipino dito sa latsa nito.
Korea kami sa Korea. Sa Korea kami oh. Ano, ano kami.
Malamig ngayon mga idol dahil kung titingnan nyo yung paligid ay oh, alas 6 pa lang mga idol, sarado alas 6 ng hapon, pero napakadilim na dahil medyo mapag yung ano, yung hangin. Subukan natin ngayon mga idol dahil 2 linggo kaming walang laot ngayong buwan ng January. Dahil puro malalakas yung hangin mga karumlon, saka walang tsansa talaga na makalaot dahil malalaki yung alon. Kaya ngayon lang kami ulit makalaot sa buwan ng January. Halos 2 linggo talaga na walang laot talaga. So sa tabi lang yung ano namin, yung area, puro pang alimango, pero mahina na rin yung alimango ngayon dahil sobrang lamig na nga. Ayun mga idol, samahan nyo kami ngayong gabi sa aming journey sa laot na ito. Sabay-sabay tayong titingin mga idol kung maganda ba yung pahuli ngayong gabi.
Ayun mga idol, tapos na kami mag-area. So ihulog na yung last na buya. Ayun mga idol, ando na yung buya namin. Kagaya pa rin dati mga karumblon, ang kubrada niyan ay isang oras lang ang babad. So kubrada kami ng alas 7:30. Time check mga idol, alas 8 sarado ng gabi. So ready ready na ang inyong lingkod mga karumblon. Grabe, sobrang lamig. So ayun mga idol, kami ay magkubrada na. Sana samahan nyo kami ngayon mga idol sa aming pagkubrada. So sabay-sabay tayong titingnan kung maganda ba yung huli namin ngayong gabi. Ayan na mga idol, ang aming lambat. Grabe, medyo mapag talaga. Grabe, kung may barko mga idol ay hindi mo na talaga makita. Ayan mga idol, kumpleto kami ngayon. Apat na Pilipino. Tapos ang kapitan namin ay pamangkin ng aking lupan.
Tutu.
Ano yan pre? Ay, tangigi mga idol.
Bika. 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 Bika, idol, bika.
Tangigi.
外面如果没加油，
Bika, bika. Yo.
So siguro yan mga idol ay nagkakahalaga na ng mga 700 NT dollar. Dahil malaki na.
Ayan mga lods, bika. Ah, ayan ah.
Okay, kaayo.
Hello, hello.
我来个来喂。
Hello, hello.
Okay kaayo. Siyempre mga 2 kilo.
Tangigi pre, tangigi.
Oh, mga 1 kilo kalahati mga idol.
Yan mga sarap labog. Ah, labog. Ilaw.
Let's go. Malamig talaga mga idol, malamig. Oh, ano yan mga idol? Ano yan?
Ay,
Ano yan? Ay, saguksok mga idol. Saguksok, dalawang saguksok.
yaw ko maamyo.
Pero maganda mga idol dahil malalaki.
Submarino ng talo.
Buhay na buhay, mga lods!
Malalaki, malalaki. Pwede, pwede. Oh, ano to? Ano ko na yan, pre?
Yan ang ano, kalaban.
Ay, aswang yan.
Adik yan, namumulang mata yan.
Yon, ang gamit nating lambat ngayon mga idol ay ang triple. So, ano yan? Ano yan?
Oh, tangigi!
Ay, tangige.
Bika!
Wow, ayos. Okay. Okay kayo mga idol. Okay kayo. Tatlong tangigi. So medyo mahina yung patuloy dito sa triple na lambat mga idol dahil medyo malalaki ang mata. So ang pagkatapos nito mga idol ay kubradahin namin yung single na lambat. Yung pantangigi talaga na lambat. Ayan ang ating pangkubrada mga idol. So hayahay lang yung mga buliboy natin ngayon dahil medyo mahina yung patuloy. Siguro mga isang oras lang ang kubrada nito mga idol. Tapos kubrada kami sa single na lambat sa pantangigi. Oh, ano yan? Dorado. Dorado mga idol, dorado. Maliit lang na dorado.
咖喱咖喱
Oh, ano yan mga idol? Ano yan? Ang gaputi-puti. King, man man like King. Tisa, sachio. Okay, tangigi.
Yan o, mga idol.
Tangigi. Dagko yung kuha nating tangigi dito mga idol sa triple na lambat.
Bert, ano ba ito? Ano nga, pre? Oh, itong itam yan. Ano ito? Oh, ano yan, pre?
Ay, ang laki pre.
Pakuya,
Pusit pre. Pusit.
每个人都跑一点。
Pre, ano yan? Ah, pusit bagulan mga idol.
好了。
Mga kulang-kulang, mga isang kilo siguro. Pwede na, pwede na. So, paano ba yan mga idol? Wala tayong sahod ngayon. Ah, si paring Boy Boy, oy, patawa-tawa lang mga idol, eh, wala daw sahod.
Pibak, pibak.
Walang sahod ngayon dahil ano? Dahil walang kuha yung mga fisherman ngayon. So ano yan mga idol? Galunggong. Ay, galunggong lang mga idol, galunggong. So okay na rin kay may tangigi tayo mga idol. 4 na piraso siguro yung tangigi sa ano. Tapos yung galunggong natin, kukunti talaga mga idol. Ayan. Ang tangigi natin, ayos na din. Ayos mga idol ang tangigi dahil medyo malalaki yung tangigi. Oh. Nasa ano, 1 kilo kalahati o 2 kilo. Pre, ano yan pre? Mukhang malapad yan.
Nang lumalangoy.
O yun.
Nang lumalangoy.
Ay.
Oh.
Dalawang pirasong ano? Dalawang pirasong saguksok na malalaki.
Pre, balbal. Balbal, oh.
Submarino, submarino.
Pinupunit lang yung lambat mga idol. Yung isa naman, kinukutsilyo lang.
Submarino, buhay na buhay mga lods. Submarino.
Ganyan lang yan mga idol para mabilis yung ano.
Oh. Gumagalaw pa, gumagalaw pa, oh.
Para mabilis lang yung pagtanggal ng isda mga idol ay kinukutsilyo lang na namin yung lambat dito.
Mo! Oh, nabakin!
Oh, may ano mga idol, malaki. Ano kaya yan? Tangigi. Ay, tangigi mga idol. Tangigi ang laki. Ah, dorado.
Bibang, bibang, ay kaibigan.
Dorado mga idol, dorado.
应该一样
Dorado malaki.
啊，龟头岛。
Ay,
Dorado. Oh, okay, okay kaayo.
Dorado.
Okay, okay. Laki mga lods.
Dorado, mga ano mga idol, mga 4 na kilo siguro. Yes sir. 4 na kilo. Bira. Nakadali pa mga idol sa dulo ng lambat.
Wala na mga lods.
Ayun na. Ando na ang final mga idol. So bawi tayo sa last round mga idol. May last round tayo. Last round sa single na lambat. So huwag nyo i-skip to mga idol dahil may kubradahin pa kami isang lambat. So titignan natin kung makabawi tayo doon. Single na lambat to mga idol na pang tangigi. So titignan natin mga idol. So sana huwag nyo i-skip ang video na ito mga idol dahil ito na yung final round namin sa pagkubrada.
Sir na.
Ayan mga idol, ang balo. Maliliit lang ang balo. Nadali sa ano? Nadali sa sikpaw.
Little fish!
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh, wow. Okay.
嘴巴都没有大。
Tangigi agad mga idol. Sa single na lambat. Tapos yun, ano yun? Lala. Yun mga idol, may nagaputi pa doon. Oh. Yan, ano kaya yan? Pre, ano kaya yan, pre? Ah, wala. Oh, ano ito mga idol? Oo, malaglag pre, malaglag, malaglag.
Oh.
Ay, tulingan.
Pre.
Tulingan mga idol. Ah,
Ay, tuna pre.
blue tuna pre.
Tuna yan pre.
Blue tuna mga idol.
Oh, tuna yan eh.
Ito mga lods.
Blue tuna. Maliit lang mga idol, mga 3 kilo siguro.
Sashimi.
Ayan mga idol, may tangigi. Wow. Okay, okay kaayo. Yes, yes sir.
要拿起来哦，
Dan pre, malaglag.
Yo.
Yan.
手小心哦。
Very good.
Yo.
Very good kang bata ka. Damihan mo. <laughs>
这个沙西米一样好吃嘞。
Wow! Okay, oh, balbal.
Ah, yan na siya eh.
啊，三个人那小的。
Oh, ano yan mga idol? May nagputi-puti na naman doon. Titingnan natin yan kung anong puti-puti na yan. Let's go, let's go, let's go. Ay, tulingan mga idol. Nagtumpok sila sa isang pwesto.
Mga Lods!
Aloy! Aloy, aloy.
Tulingan, maliliit mga idol. Mga ano lang, mga aloy na ano, pipitsugin. Dra. Eh, ako lang taga-video sa'yo.
Aloy yan, aloy. Aloy.
Lusutin mo. Oh, lusot nga kahit madilim. <laughs> Ano yan? Tangigi, mga idol. Dira.
Ika.
Oh, grabe si paring Boy Boy mga idol.
Oh, shout out dyan sa Lamintaw.
Nakapatong na.
Halo-halo mga pre.
Ano yan? Isda na yan. Ay, sayang lang isda na yan mga idol. Oh, tinatapon lang. Dahil hindi naman masyadong nabibili. Pero kung sa Pilipinas yan mga idol ay talagang pagtiyagaan yan ng ating mga kapwang Pinoy doon na medyo kapos. Oh, ito. Ano to? Yan mga idol, ito yung mahal na isda oh. Yan oh. Yan. Marami na to mga idol, yung ganto. Ito yung 100 na to mga karumblon. Yan, yung ganto isda. Yan, tulingan.
Oh, yan na.
Yan na mga idol, ang tulingan. Balbal, balbal. Yan. Aloy mga idol, aloy. Ayan pa mga idol, batsida, batsida. Yes sir. Yun mga idol, kung bago lang kayo sa channel nito ay don't forget to like, share, comment at paki-subscribe na rin sa aking mumunting channel. At sana'y nasiyahan kayo mga idol sa bidyong ito. Kami ay malapit na matapos magkubrada. Ang ating nadali, ayan. At ang sinikpawang balo mga karumblon, ang sinikpawang balo. Dahil maraming balo ngayon, yan. Maraming balo ngayon mga idol dahil ano, malamig. Winter na winter ang ating tangigi mga idol. Yan. Solve na solve. Ganda mga idol. Tapos maigi sana mga idol kung madali natin to okay para may panglitson tayo na tuna sa ano, sa New Year ng ano, ng Chinese New Year. Malaki to mga idol, nasa ano siguro 4 na kilo o 5 kilo. Yan. Ang ating bluefin tuna. Yan, hulihin mo. Yan. <laughs> Base ka karon. Mahina mga idol, mahina, mahina sumikpaw. Mahina. Oh. Yan. Tingnan natin kung makuha mo yan. <laughs> Walang jo ito. Walang jo mga idol, walang jo. Yan, kung puro ganyan kalalaki yan mga idol, yan. Kinukuha yan. Hindi yan tinatapon dahil malalaki. Yan na, second attempt. Bira! Bira, bira! Ah! <laughs> Tinawanan ka lang ng ano, tinawanan ka lang ng balo. Ayun mga idol, nakadali din sa balo. Balo, medyo maliliit lang mga idol, pero marami na yan na huli ko. Balbal, bilisan mo kayo, meron pa dun oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Yan. Andun pa, andun pa. Andun pa. Bira. Bira. Ikamote. Isang piraso lang mga idol. Away klaro gid. Ay no. Away klaro mga idol. Away klaro. <laughs> Away klaro mga idol. Isang piraso lang. Sa dami nun. Sa dami nun mga idol na balo na medyo maliliit lang. Way klaro. Way gid klaro mga idol. Lolo sa iro. Oh, ano yan pre? Oh, wow. Wow. Wow, ayos. Yes, sir.
做 N O，对不对？
Mga ano mga idol, 6 na kilo.
还 有那个啊
Ito talaga yung
，N O。
Ah, gulyasan mga idol.
tulingan talaga.
Gulyasan pero ang laki mga idol, mga 6 na kilo. Ayos, ayos, ayos. Let's go mga idol. Mag ano tayo? Mag catch reveal tayo mga idol. Ang ating balo na sinikpawan. Ah, grabe, marami pala yung sinikpawan na balo mga idol. Ayan. Ayos ah. Ayos na ayos mga idol. Ang balo. Ang balo na sinikpawan mga idol.
Mga ini, birds.
Tapos ang ating ano, tangigi mga idol.
Hindi na yung kuha sa isa. Kawato natin eh.
<laughs> Huwag eh.
Ha?
Huwag. Ang ating tangigi mga idol, ayan. So ayan lang nadali namin mga idol sa isang cooler lang.
Ano yun? Kawato ni birds. Why was sila no?
Sa ano. Tapos yung lapad na isda. Isang pingsiyang lang nadali talaga mga idol sa dalawang lambat.
Pero barbecue na, birds.
Ha?
Barbecue na.
Oo. So ayun mga idol.
Di ba ni Robert? Kailangan na, kailangan na.
Ayun mga idol, kami ay pauwi na dahil ang oras mga idol ay alas 10 na ng gabi.
Butangan tubig na, butangan tubig, tubig, tubig.
So medyo maaga kami nakatapos magkubrada ngayon dahil kukunti nga yung kuha namin.
Ano, may iuwi niyo ba? Iuwi naman yan.
Iuwi ang pala to.
So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang video ito at siyempre sana ay nagustuhan nyo itong video na to mga idol. So kung bago ka lang sa channel na to mga idol, ay don't forget to like, share, comment at siyempre paki-subscribe na rin dyan sa aking mumunting channel, tsaka pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa every time na may bago akong upload na video. Ayun mga idol. So hanggang dito lang ang video ito mga idol. Maraming thank you. Saludo sa inyo mga idol. Bye bye.